Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Ang pananahimik, hindi lang basta salita. Sigaw ito. Naranasan mo na bang tumahimik? Hindi para saktan ng iba, hindi dahil sa galit o pait, kundi dahil pagod na ang kaluluwa mo, dahil sobra ng bigat na binuhat ng puso mo. At doon mo na-realize ang tunay na kapayapaan ay nasa paglayo mula sa mga bagay na hindi na nagpapalusog sa'yo. Hindi ito tungkol sa paghihiganti. Hindi rin ito taktika. Ito ay para mabuhay ka. Para protektahan ang iyong enerhiya, katinuan, at halaga sa sarili. At bigla na lang, may nagbago. Yung taong binaliwala ka, iniwan ka, ginhost ka, o tinrato kang option lang, bigla na lang nagparamdam. Nagsimulang manilip, manood ng bawat galaw mo, mag-like ng lumang litrato, dahan-dahang nagpapakita. Kunwari walang pakialam, pero sapat na ang mga pahiwatig para ipaalam na nasa isip ka nila. Pero ito ang twist. Hindi mo na sila kailangan. Tanggap mo na ang pagkawala nila at doon sila nabigla. Ang pananahimik, hindi ito kahinaan. Presensya ito, presensya na hindi nila pinayagan, pero naroon pa rin. Nanatili ito sa espasyo na inakala nilang kanila habang buhay. Kapag tumahimik ka, akala nila wala lang. Pero ang totoo, lahat ng emosyon naramdaman nila. Ang katahimikan nagiging mabigat kasi pinapaharap sila sa mga tinatago nila sa sarili, ang pagkakasala, ang mga pagkakamali, ang mga pagsisisi. Hindi nila namimiss ang boses mo dahil malakas ito. Namimiss nila dahil puno ito ng katotohanan, pagmamahal, at malasakit. At ngayon, wala na iyon. Ang pananahimik mo ang nagpapaalala sa kanila sa lahat ng bagay na sinayang nila. Hindi ito nagmamakaawa, pero nagsasalita ito ng mga bagay na hindi pa nila kayang tanggapin. Hindi ito nagpapaliwanag, nandyan lang siya. At sa mismong pag-iral nito, nabubunyag ang lahat ng pilit nilang iniiwasan. Ang pananahimik na to, ang pinakamalakas na closure na maibibigay mo sa isang tao. Walang malakas na pagsara ng pinto, walang dramatic na eksena. Isang tahimik pero makapangyarihang pag-atras para unahin ang sarili mong pag-usbong. At huwag kang magkakamali, ramdam nila ito. Ramdam nila kapag sobrang tahimik ng paligid. Ramdam nila kapag sinusubukan nilang magpakalibang, pero sa bawat distraction, andun pa rin ang echo ng pagkawala mo. Ramdam nila kapag ang taong dati laging nagre-react, ngayon wala nang sagot. Hindi nila ito aaminin. Hindi nila ipapakita na naapektuhan sila ng pananahimik mo. Kasi kapag inamin nila, parang binigyan ka nila ng kredito at masyado silang proud para doon. Pero sa loob-loob nila, unti-unti silang nadudurog. Kasi ang pananahimik, hindi pwedeng awayin, hindi pwedeng manipulahin, hindi pwedeng baliktarin. Nandyan lang ito, at pinipilit silang harapin ang katotohanang wala na silang kontrol. At itong video na to, hindi para sa mga taong nagmamakaawa na maintindihan.
Para ito sa mga pinili ang dignidad kaysa drama. Para sa mga lumayo, hindi dahil tumigil silang magmahal, kundi dahil mas minahal na nila ang sarili nila. Kung ikaw yon, kung minsan mong pinili ang pananahimik bilang sandata at kalasag, gusto kong i-drop mo itong affirmation sa comments. Ang pananahimik ko, lakas ko. Kasi ngayon, makikita mo kung gaano kalalim ang katotohanang yon at kung bakit mas sinisira sila ng pananahimik mo kaysa anumang salitang kaya mong sabihin. Ngayon, simulan natin. Una, pinipilit ng pananahimik na harapin nila ang kanilang pagkakasala. Ang guilt, master sa pagtatago. Nagtatago ito sa sarcasm, sa pagiging walang pakialam, sa galit. Lahat gagawin para hindi makita kung ano talaga ito. At kapag may taong nakakaalam sa loob-loob nila na sinaktan ka nila, na pinagtaksilan nila ang isang taong tapat, laging andun, at nagmahal ng totoo, gagawin nila ang lahat para takasan ang katotohanan na yon. Kaya sila nabubuhay sa mga argumento, sagutan, at walang katapusang drama. Dahil habang nagsasalita ka, kaya pa nilang magtago. Kaya pa nilang magpanggap na sila pa rin ang may hawak. Pero ang pananahimik, tuluyan nitong binabali ang maskara nila. Kapag nanahimik ka, tinatanggal mo sa kanila yung ingay na dati nilang tinatabunan. Wala nang text na pwede nilang balewalain. Wala nang emosyon na pwede nilang gamitin. Wala nang pagkakataon para itapon ang sisi sa'yo. Ang natitira lang ang katotohanan. At hindi ito maganda. Dahil ang nakikita nila ay sarili nilang refleksyon. Refleksyon ng taong binigyan ng lahat, pero pinili pa ring sirain ito. Ngayon, sa pagkawala ng boses mo, ang utak nila ang nagiging pinakamalakas na lugar. Paulit-ulit bumabalik ang bawat desisyon nila, bawat malamig na pagtrato, bawat kasinungalingan. Nag-scroll sila sa phone, umaasang may mensahe mula sa'yo pero walang dumarating. Sinasilip nila social media mo, naghahanap ng senyales na apektado ka pa. Pero ang pananahimik mo ang nagsabi ng lahat ng hindi mo na kailangang sabihin, na hindi mo na kailangan ang validation nila. At doon sila tinamaan. Hindi lang dahil wala ka na, kundi dahil sila mismo ang dahilan kung bakit ka nawala. At ang ganitong klaseng guilt, hindi nawawala sa oras. Lumilitaw ito sa mga tahimik na sandali. Nasusunog ito sa kalungkutan. Sumisilip sa mga panaginip, sa pananahimik, sa mga walang laman na notification. Hindi mo sila kailangang murahin. Hindi mo kailangang isara ng malakas ang pinto. Lumayo ka lang. At ang kapayapaan mo ang naging mismong parusa nila. Dahil walang mas malakas na sigaw ng nagkamali ka kaysa sa taong dati nagmamahal, pero ngayon tahimik na. Hindi ito paghihiganti. Ito ang realidad. Isang realidad na sila mismo ang gumawa, at sila rin ang kailangang mabuhay kasama nito. Maraming tao ang iniisip na ang lakas ay nasa pagsigaw, sa pag-react, sa pagpapatunay ng punto. Pero ang tunay na lakas nasa pananahimik, sa pagpipigil, sa hindi mo na kailangang ipaliwanag ang sarili mo. Sabi nga ni Elizabeth Kenny, "He who angers you, conquers you." Pero ngayon, hindi ka na nila kayang sakupin. Dahil hindi ka na reactive, hindi ka na triggered, tahimik ka. At yung katahimikan mo, yun ang hindi nila inasahan.
Nakakayanig ito kasi hindi nila alam ang iniisip mo. Hindi nila alam ang susunod mong galaw. Hindi nila alam kung paano aayusin ang sinira nila. At ang pananahimik mo ang nagpapaalala sa kanila na baka hindi na nila ito kayang ayusin kailanman. Kaya kung ramdam mo ito, kung tumigil ka na sa paglalaro ng emotional games nila at pinili ang kapayapaan kaysa sa drama, drop mo itong affirmation sa comments. Hindi ko na tinotolerate ang kawalang respeto. Tandaan mo ito. Ang pananahimik mo ay hindi kahinaan. Ito ay kalinawan. At ang kalinawang yon ang nagpapaharap sa kanila sa guilt na hindi nila matakasan. Number 2. Inakala nila, magmamakaawa ka. Pero ngayon, sila na ang naghahangad ng contact. Totoo, naniwala silang hindi ka mabubuhay nang wala sila. Ginawa nilang pagkain ng ego nila ang ideya na kailangan mo sila para makahinga. Na hindi ka gagalaw kung wala ang atensyon nila. Na kapag iniwan ka nila, tatakbo ka pabalik, iiyak, magmamakaawa, magpapaliwanag sa mga bagay na sila mismo ang may kasalanan. Magsosorry ka para lang manatiling buhay ang koneksyon. Pero anong ginawa mo? Hindi ka bumigay. Hindi ka nagwala. Hindi ka humabol. Tumahimik ka. At ang katahimikan na yon, hindi lang nakagulo sa kanila. Nakakatakot ito. Kasi hindi ito yung inaasahan nila. Hindi ito kasama sa pantasya nila. Yun ang lakas na hindi nila kayang manipulahin. Kasi tingin nila mahina ka. Napagkamalan nilang desperasyon ang malasakit mo. Akala nila dependent ka dahil pinakita mo ang vulnerability mo. Pero ang katahimikan mo ang bumasag sa ilusyon na yon. Ngayon, mas madalas silang tumitingin sa phone. Bawat vibration, tumatalon ang puso nila. Bawat katahimikan, paalala na hindi ka nagparamdam, na hindi ka na nakikisali sa laro nila. At dahil hindi mo na sila binibigyan ng enerhiya para kontrolin ka, sila ang nagsisimulang magutom, emotional, espiritual, mental. Binabalikan nila ang lumang usapan, hindi para sariwain ang magagandang alaala, kundi para maghanap ng senyales. Patunay na baka may pakialam ka pa, baka nagbabluff ka lang. Pero sa bawat minuto, ang pananahimik mo ang nagsasalita. At malinaw ang sinasabi nito, naka-move on ka na. Sabi ng psychology, ang utak ng tao ay ayaw ng open loops. Gusto natin ng closure, ng ending na malinaw. Pero kapag may taong nawala at hindi ka nag-react, nabubuo ang loop na hindi nila maisara. At dun sila na-stuck. Para silang naiwang nakasabit sa isang kwento na walang ending. At yung unknown, yun ang kinababaliwan nila. Nagsisimula silang magtanong sa sarili, mahal ba talaga nila ako?
Wala na ba talaga silang pakialam? Paano kung hindi na sila muling magsalita sa akin? Ang pananahimik mo ang naging question mark na bumabagabag sa kanila. At kapag pinagsama ang guilt at confusion, nabubuo ang bagyong psikolohikal na hindi nila matakasan. Sabi nga sa isang quote, "The quieter you become, the more you can hear." At ngayon, naririnig nila ang lahat ng pilit nilang tinatakasan, ang tunog ng pagkawala mo, ang bigat ng consequences ng ugali nila, at ang echo ng taong itinaboy nila pero hindi na bumalik. Hindi lang ikaw ang namimiss nila, hinahanap nila ang atensyon mo. Yung parehong atensyon na dati nilang binalewala. At ang pagnanasa nilang yon, mas malakas pa sa kahit anong salitang kaya mong sabihin. Kasi wala nang mas lumilikha ng desire kundi ang distansya. Hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo. Ang ginawa mo lang, tinanggal mo ito. At ngayon, doon nila na-realize kung anong nawala nung nanahimik ka. Kaya kung minsan naramdaman mong walang kwenta ang pananahimik mo, alalahanin mo tong sandali. Alalahanin mo ang kalituhan nila, ang frustration nila, ang katahimikan nila hindi dahil pinili nila, kundi dahil wala na silang alam na sasabihin. At kung nakatayo ka ngayon sa kapayapaan mo, kalma at hindi nagpapaapekto, i-comment mo ito at akuin ng buo. I do not chase, I attract. Hindi lang ito mantra, ito ang katotohanan mo. Number 3, ang pananahimik ay naglalantad ng insecurities nila. Noon, kapag nag-react ka ng emosyonal, sa galit, sa sakit, sa pagmamakaawa, o kahit sa sarcasm, binabasa nila ito bilang ebidensya. Ebidensya na may halaga pa sila, na hawak pa rin nila emosyon mo. Na kahit gaano sila nanakit, nandyan ka pa rin, available, nakatali sa kanila. Yun ang nagpapakain sa ego nila. Pero nung tumigil ka ng mag-react, nagbago ang script. Bigla nawala ang sense of control nila. Kasi ang pananahimik, iba sa salita. Hindi ito pwedeng baliktarin, hindi pwedeng paikutin. Hindi ito nabibigyan ng espasyo para manipulahin. Ang pananahimik ay nagdadala ng katahimikan. At sa katahimikan, doon nakatira ang insecurity. Ang utak ng tao, galit sa unknown. At kapag ang taong sanay sa enerhiya mo, sa mga salita mo, at validation mo, biglang naputol, hindi sila nakakahanap ng kapayapaan. Nakakahanap sila ng panic. Nagiging battlefield ang utak nila. Sunod-sunod ang mga tanong. Move on na ba siya? Totoo ba talagang nagustuhan niya ako? Na-figure out na ba niya kung sino talaga ako? Yun ang magic at panganib ng pananahimik. Wala itong kinukumpirma, pero pinapaniwalaan nilang lahat. Nagiging salamin ito ng mga bitak nila. Yung pekeng confidence na dala nila, nagsisimula ng manginig. Yung maling pakiramdam ng superiority nila sa'yo, unti-unting gumuguho. Kasi ngayon, wala nang humahabol. Wala nang pumupuno sa pananahimik ng validation. Wala nang nagpapaangat sa ego nila. At ang pananahimik mo, pinipilit silang harapin ang bagay na tinatakbuhan nila buong buhay. Ang pakiramdam na hindi sila karapat-dapat, wala ka nang sa paligid. Pero ikaw ang pinakamalakas na boses sa isip nila. At ang boses na iyon, hindi nagsasabi kung gaano sila kagaling. Pinapaalala nito sa kanila kung ano ang nawala. Bulong ito ng katotohanan na hindi ikaw ang problema. Ang pananahimik, hindi parusa. Hangganan ito.
Ito ang kaluluwa mo na nagsasabing, "Tapos na akong mag-perform para sa taong hindi naman marunong pumalakpak." At ang ganda pa nito, hindi mo sila kailangang ilantad. Hindi mo sila kailangang insultuhin. Hindi mo kailangang may patunayan. Ang ginawa mo lang, tumigil ka. At sa pagtigil mo, nabuhay ang lahat ng insecurities na pilit nilang nililibing. Naging malinaw sa kanila na ang halaga mo hindi nanggaling sa pagiging maingay. Nanggaling ito sa presensya mo, sa palagi mong pagharap, sa pagmamahal mong may consistency. At ngayong wala ka na, yung pagkawala mo ang sumisigaw ng mas malakas pa kaysa anumang confrontation. Naririnig nila ang katahimikan mo sa bawat tahimik na kwarto. Nararamdaman nila ito sa bawat notification na hindi nila natanggap ng sagot mula sa'yo. Nakikita nila ito sa bawat sulok ng buhay na dati nandun ka. Gusto nila ng control, pero ngayon sila ang nagkakagulo. Na-disrupt mo yung balance na itinayo nila sa pagiging available mo emotionally. At kung nalilito sila, hayaan mo sila. Ang kalituhan na yon, bunga ng laro nila sa taong totoo. Kaya kung tumigil ka ng pakainin ang ego nila at pinili mong mas mahalaga ang kapayapaan kaysa insecurity nila, ipakita mo sa mundo. Tumindig ka sa paglago mo at i-comment mo itong affirmation ngayon. Hindi ko responsibilidad ang kalituhan nila. Ang utang ko ay kapayapaan para sa sarili ko. Number 4, magpapanggap silang wala silang pakialam, pero bantayan mo ang actions nila. May isang bagay na kailangan mong maintindihan. Kapag may taong sobrang pilit na magpakitang hindi sila apektado, madalas dahil sa loob-loob nila, gumuho na sila. Yung mga totoong walang pakialam, hindi na nila kailangan patunayan. Pero kapag may biglang nagpapakitang sobrang masaya, sobrang free, o biglang perfect ang buhay pagkatahimik mo, hindi iyon confidence. Compensation na iyon. Magpo-post sila ng ngiti. Maglalagay ng captions. Mag-a-upload ng stories kasama barkada, may inuman, may distractions. Pero ang mga post na yon, hindi lang para sa audience nila. Para sa'yo yon. Umaasa silang makita mo. Umaasa silang mag-react ka. Umaasa silang maramdaman mo ang nararamdaman nila ngayon. Iniwan, pinalitan, nakalimutan. Pero eto ang totoo. Hindi sila nagse-celebrate. Nagka-calculate sila. Bawat post, exam para sa'yo. Bawat galaw, scripted para matrigger ka. Pero ikaw, sa pananahimik mo, hindi ka kumagat. At yun ang nagpapabaliw sa kanila. Kasi hindi na ito tungkol sa healing o peace para sa kanila. Tungkol na ito sa control. Control na nawala sa sandaling tumigil ka sa emotional tug of war. Ngayon, sila naman ang nasa posisyon na dati ikaw ang pinaparanas nila. Nanunood, nagtatanong, nag-o-overthink. Tuwing hindi mo tinitingnan ang story nila, ramdam nila. Tuwing hindi ka nagre-reach out, mas lalong sumasakit. At kapag nakikita ka nilang tahimik pero thriving, yun ang sugat na hindi nila matakpan. Kasi ang peace mo, ang composure mo, ang pagtanggi mong mag-react, yon mismo ang nagpapakita ng instability nila. Hindi ka na emotionally available. At natatakot sila sa ilusyon na dati nilang inaasahan. Kaya kahit ang pag-move on nila, binabagabag pa rin ng pagkawala ng energy mo. Hindi ka nanonood. Hindi ka pumapalakpak. Hindi ka humahabol.
At ang pananahimik na yan, mas malakas pa kaysa anumang sagot na kaya mong ibigay. Kapag nawala ang emotional presence mo at pinipilit nilang palitan ng fake confidence, mas lalo lang lumalabas kung gaano sila ka-empty nang wala ka. Kaya nagsisimula silang mag-acting. Hindi dahil naka-move on sila, kundi dahil desperado silang kumbinsihin ang sarili nila na naka-move on na nga. Pero ikaw, wala ka nang kailangang i-decode. Wala ka nang kailangang basahin sa pagitan ng linya. Hindi mo na kailangang i-analyze ang bawat post nila. Tahimik ka lang. Kasi ang katahimikan, hindi lang naglalantad ng insecurity. Nagpapakita rin ito ng katotohanan. Pwede silang magsabi ng kahit ano, pero actions, hindi nagsisinungaling. At kapag nagbago ang kilos ng isang tao sa sandaling tumigil ka ng mag-react, hindi yon aksidente. Confession yon. Ang katahimikan mo ang nagtanggal ng maskara nila. At sa espasyong iniwan mo, lumabas ang performance nila. Hayaan mo silang umarte. Hayaan mong mag-perform. Hayaan mong magtayo ng ilusyon. Ikaw, nakaangat ka na. Mula sa pag-react tungo sa pag-observe. At sa elevation na yon, binalik mo ang kapangyarihan mo. Walang laro. Walang habulan. Peace lang. At kung napagpasyahan mo na hindi na karapat-dapat ang fake smiles at filtered stories sa energy mo, i-comment mo itong affirmation ngayon at i-claim ang clarity mo. Hinahayaan kong ang actions nila ang magsalita ng mas malakas kaysa sa salita ko. Hayaan mong ang katahimikan mo lang ang maging sagot nila. Number 5. Ang pananahimik ang dulo ng ilusyon nila ng kapangyarihan. Alam mo, toxic na tao hindi talaga nabubuhay sa love. Nabubuhay sila sa control. Gusto nilang alam nila na kaya ka nilang pindutin. Isang salita, isang trigger, isang drama, at may reaksyon ka agad. Gusto nilang maramdaman na hawak ka nila. Na importante sila dahil kaya ka nilang i-unstable. Pero pag nanahimik ka, pag pinili mong tumigil sa pakikipag-argue, tumigil sa pag-explain, tumigil sa pag-justify, lahat bumabagsak. Kasi ang katahimikan, hindi nila kayang i-twist. Hindi nila kayang gamitin laban sa'yo. Hindi nila kayang i-argue. Nagiging pader ito na humaharang sa access nila sa peace mo. Nagiging salamin na ipinapakita kung sino talaga sila nang wala ang energy mo. Powerless. Matagal nilang inisip na hawak ka nila. Na ang emosyon mo ay kahinaan. Na ang reaksyon mo ay obsession. Na ang sakit mo ay dependence. Pero nung tumigil ka na sa pagre-respond, durog ang ilusyon nila. Doon nila na-realize, hindi na sila nakatira sa isip mo. Pinalayas mo na sila. Emotionally, mentally, spiritually. Binalik mo na ang space mo. Binalik mo na ang boundaries mo. Binalik mo na ang worth mo. At nakakatakot iyon para sa kanila. Kaya bigla silang magme-message ng "just checking in." Kaya bigla silang manonood ng stories mo pero walang sinasabi. Kaya bigla silang magpo-post hoping mapansin mo. Kasi binasag mo na ang cycle. Tinanggal mo na ang supply. Pinatunayan mo na wala na silang kapangyarihan sa mood mo, sa araw mo, sa buhay mo. Ang katahimikan ang nagsabi ng hindi masabi ng mga salita. Tapos na, ayoko nang magpaliit para lang magkasya sa kwento mo. At yung shift na yon, yung boundary na yon, yun ang nakakasira sa kanila. Kasi tapos na ang laro. Hindi ka na naglalaro. Hindi mo kailangang ibigay ang boses mo, lalo na sa taong ginamit lang ito laban sa'yo.
Katahimikan ang pinaka-dignified na sagot sa disrespect. Sagot ng taong naghilom na, ng taong hindi na naghahanap ng pakikinig. Mula sa mga taong hindi naman talaga nakikinig. Kasi alam mo na, tunay na power, hindi hinahabol ang chaos. Tunay na power, gumagawa ng peace. Kaya nung tumigil ka sa pagpapakain ng ego nila, noong tumigil ka sa pagsayaw sa drama nila, hindi na nila alam kung sino sila nang wala ka. At yung emptiness na yon, hindi mo responsibilidad. Bunga yon ng mga choices nila. Lumaki ka na. Lumampas ka na sa manipulation. Umangat ka na sa pangangailangan ng closure. At ngayon, malaya ka na. Hayaan mo silang makipagbuno sa katahimikan. Hayaan mo silang harapin ang bigat ng pagkawala mo. Kasi sa espasyong iniwan mo, lumalabas ang hindi matatanggi na katotohanan na wala sa kanila ang isang taong totoo. Kung tapos ka na sa pagpapaniwala sa kanila na hawak nila emosyon mo, comment mo ito ngayon. Sumasagot ako ng katahimikan, hindi ng gulo. Ito na ang power mo ngayon. At maganda. Number 6. Nararamdaman nila ang pagkawala, pero hindi kayang aminin ng pride nila. May klaseng sakit na dala ng tao na hindi nila masabi. Yung sakit ng pag-alam na sinira nila ang isang magandang bagay, na itinulak nila palayo ang isang totoong tao, na inaksaya nila ang loyalty, pasensya at pagmamahal. At ngayon wala na. Ramdam nila yon tuwing umaga, pagkahawak nila sa phone at walang mensahe galing sa'yo. Ramdam nila tuwing may memory na lumilitaw, isang lugar na pinuntahan nyo, isang kantang nagpapaalala sa'yo. Pero malakas ang kulungan ng pride. Tinuturuan silang magsuot ng maskara kaysa harapin ang totoo. Kaya kahit na-miss ka nila ng sobra, hindi nila ipapakita. Kasi ang pagpapakita ibig sabihin surrender. At ang surrender, ibig sabihin aaminin nilang mali sila. Na pinakawalan nila ang isang taong mahalaga. At para sa ego nila, hindi matanggap yon. Kaya magpo-post sila ng fake smiles, magpapaka-busy, makikipag-flirt, magpa-party, tatawa-tawa. Lahat para lang ipakitang hindi masakit ang katahimikan. Pero bawat oras na hindi ka nagre-reach out, bawat araw na nananatili kang kalmado at tahimik, unti-unti silang kinakain nito. Kasi ang katahimikan ang pinakamalakas na paalala na naka-move on ka na, mas lumago ka na, mas pinili mo na ang sarili mo. At walang mas masakit sa marupok na ego, kundi ang makalimutan ng taong inisip nila na hinding-hindi aalis. Totoo ka. Binigay mo puso mo. Binigay mo oras mo. Binigay mo energy mo. Pero imbis na tanggapin ito ng may pasasalamat, itinuring lang nilang normal. Hinding-hindi nila makakalimutan ang katahimikan na iniwan ko. Hayaan mong maramdaman nila. Hayaan mong dalhin nila. Hindi mo kailangang basagin ang katahimikan, sila ang bumasag sa connection. Kaya nung tumigil ka sa pagpapaliwanag, noong tumigil ka sa paghahabol, noong tumigil ka sa palaging pagdating, nag-shift ang dynamics. Ngayon, ang katahimikan mo na ang mas malakas kaysa anumang goodbye. Ramdam nila ang pagkawala sa paraang hindi nila aaminin. Nararamdaman nila pero nakakadena sila ng pride sa denial. Magbibigay sila ng excuse. Sasabihin timing lang. Sasabihin nalito sila. Pero sa loob-loob nila, alam nilang may nawala silang sagrado. At ang kaalamang iyon, Hahunting sa kanila matagal na matapos maging normal ang katahimikan. Sabi nga ni Marcus Tullius Cicero, "Silence is one of the great arts of conversation." At ngayon, ang katahimikan mo, nagsasalita ng malakas. Sinasabi nito, "Binigyan kita ng chance. Binigyan kita ng love. Binigyan kita ng presence. At ngayon, binibigyan na kita ng distance." At maniwala ka, hinding-hindi nila makakalimutan ang bigat ng katahimikan na yan. Mananatili yan sa memorya nila nang mas matagal pa kaysa anumang salitang maaari mong banggitin. Kung nakatayo ka ngayon sa katahimikan na yan, gusto kong i-comment mo ito at angkinin ang growth mo. Number 7. Ang katahimikan mo, simula ng transformation mo. Hindi na ito tungkol sa kanila. Ito'y tungkol sa'yo. Kasi noong tumigil ka sa pagsagot, noong tumigil ka sa paghabol ng validation, noong pinili mo ang katahimikan kaysa reaction, may makapangyarihang nagbago sa loob mo. Nagsimula ang healing. Hindi sa malalakas na deklarasyon, hindi sa mga dramatic na exit, pero sa stillness. Sa mga sandaling pwede kang pumutok, pero pinili mong piliin ang peace. Ang katahimikan na yon, hindi kahinaan. Ito ang totoong power. Ikaw na binabawi ang sarili mong sistema mula sa chaos na dala nila. Ikaw na hindi na nagpapa-hijack emotionally sa mga taong nabubuhay sa attention mo. Ikaw na natutong ang oras mo, ang energy mo, ang pagmamahal mo, sagrado. Hindi ka na nakikipaglaban para makita ang worth mo. Hindi ka na nag-shrink para magkasya sa maliit na tingin nila sa'yo. Hindi ka na available para sa emotional crumbs at sirang pangako. Ang katahimikan mo, yan ang hakbang palabas ng survival mode. Yan ang pag-uwi mo sa sarili mo. At sa bawat araw na pinipili mo ang calm kaysa conflict, stillness kaysa struggle, clarity kaysa confusion, tumataas ka, lumilinaw ka, mas grounded ka. Hindi ka na lang basta nakaka-survive. Nagta-transform ka. Nagiging tao ka na hindi na naghahanap ng closure. Dahil ang growth mo na mismo ang closure. Hindi na naghahanap ng revenge dahil ang peace mo na ang revenge. Hindi na naghahanap na makita ng iba dahil finally, nakita mo na ang sarili mo. Yung peace sa energy mo, yung lakas sa katahimikan mo, yung dignidad sa detachment mo, yan ang tutunog at uugong sa mga lugar na dati ikaw mismo ang nagpuno. Mararamdaman nila yan matagal pa matapos nilang ma-realize kung ano ang nawala sa kanila. Kasi ang katahimikan, hindi lang nagsasabing tapos na ako. Sinasabi rin nitong nagbago na ako. Ina-announce nito ang transformation mo nang hindi ka kailangang sumigaw. Binubuo nito ang future mo habang sila nakabaon pa rin sa past nila. Ginagawa nitong purpose ang sakit. Ginagawa nitong clarity ang kalituhan. Ginagawa nitong healing ang heartbreak. At dun na ngayon nakatira ang power mo. Hindi sa mga sorry nila. Hindi sa recognition nila. Kundi sa tahimik na imperyong binubuo mo sa loob mo. Sabi nga sa quote, minsan hindi mo kailangang magsalita.
Hayaan mong ang pagkawala mo ang magsabi ng lahat. Kaya hayaang ang katahimikan mo ang magsalita ng lakas mo. Hayaan nitong umalingawngaw ang evolution mo. Kung handa ka ng tumaas higit sa ingay, i-comment mo itong final affirmation: "Ang katahimikan ko ang nagpapagaling sa akin at siya ring bumabagabag sa kanila." Tuloy ka lang, kasi kakasimula pa lang ng transformation mo. Tandaan mo, ang katahimikan, hindi kahinaan. Ito ang pinakamalakas na sigaw ng healed soul. Hindi ito kawalan ng lakas. Ito ang presensya ng tunay na grounded power. Hindi mo kailangang lakasan ang boses para patunayan ang punto mo. Hindi mo kailangang magpaliwanag sa mga taong pinaliit ka noon. Ramdam nila sa mga quiet moments, sa void na iniwan mo, sa parte ng buhay nila na hindi na nila kayang palitan. Bawat scroll, bawat aksidenteng paalala, bawat glimpse ng growth mo, sakit para sa kanila. Kasi nawala sa kanila ang taong pumili ng self-worth kaysa self-sacrifice. Kaya maglakad ka lang ng tahimik pero makapangyarihan. Hayaan mong ang katahimikan mo ang maging anthem ng evolution mo. Gamitin mo ito hindi para manakit, kundi para maghilom, bumangon at bawiin ang sarili. Comment mo yung affirmation na tumama sa kaluluwa mo. I-share ito sa taong kailangan ng strength para protektahan ang peace nila. I-like kung tapos ka na sa pagpapaliwanag. Mag-subscribe kung handa ka ng lumago, mas malakas, mas matalino. Tandaan, hindi mo utang ang closure. Utang mo sa sarili mo ang freedom. Hindi mo utang ang conversation. Utang mo sa sarili mo ang peace. At ang katahimikan mo, hindi lang sila sinisira. Ikaw din ang inililigtas.